Magandang buhay mga kaipahayag! Ngayong araw ay pagtutuunan natin ng pansin ang isang mahalagang konsepto na makatutulong sa atin tungo sa epektibong pagpapahayag. Ito ay ang Speaking Paradigm ni Dell Hymes. Ang paradigmang ito ay binubuo ng mga iba't ibang salik o hakbang na makatutulong sa atin sa larangan ng komunikasyon. Tara, simulan na natin! Si Dell Hymes, isang sociolinguistiko, ay nagmungkahi ng isang modelo na tinatawag na Speaking Paradigm upang matulungan tayo sa mabisang pakikipagkomunikasyon sa ating lipunan. Binubuo ito ng mga iba't ibang aspekto na kailangang isalang-alang sa bawat pakikipag-usap.
Unang bahagi ng Speaking Paradigm ni Hymes ay S o setting. Dito, tinitingnan natin ang lugar, oras at kondisyon kung saan magaganap ang komunikasyon. Halimbawa, kung ikaw ay nasa isang formal na pagpupulong sa opisina, ang setting ay formal at ang mga tao ay may mga papel na sinusunod sa usapan. Ang P ay participants o mga kalahok sa usapan. Mahalagang malaman kung sino-sino ang mga kasali sa pag-uusap at ano ang kanilang papel sa usapan. Halimbawa, kung ikaw ay nakikipag-usap sa iyong guro, ikaw ay bilang estudyante at siya ay bilang tagapagturo, kaya may formal na relasyon.
Ang E naman ay ends na tumutukoy sa layunin ng usapan. Bakit ka nakikipag-usap? Ano ang layunin mo? Halimbawa, kung ang layunin mo ay magbigay ng impormasyon, maaari mong sabihin, nais ko lamang ipaalam sa inyo na may pagbabago sa schedule ng klase. Ang A naman ay tumutukoy sa act sequence o ang pagkakasunod-sunod ng mga aksyon o pahayag. Dito, kailangan mong isipin kung paano magaganap ang pag-uusap. Ano ang unang tanong, ano ang susunod na sagot, at paano tatapusin ang usapan. Halimbawa, kung ikaw ay may pakay na magtanong, maaaring magsimula ka ng isang tanong tulad ng, pwede ko bang malaman kung kailan ang pagsusulit? At pagkatapos ay hintayin ang sagot ng iyong kausap.
Sunod naman ang K para sa key o tono ng usapan. Mahalaga ang tono ng iyong pagsasalita sa kung paano matatanggap ng iyong kausap ang iyong mensahe. Halimbawa, sa isang formal na usapan, ang tono ay seryoso at gumamit ka ng mga magalang na salita. Ang I ay instrumentalities o mga gamit o medium ng komunikasyon. Dito, magkaibang pagpapahayag sa personal na usapan kumpara sa paggamit ng teknolohiya. Halimbawa, kung ikaw ay nakikipag-usap sa iyong katrabaho gamit ang email o sulatroniko, kailangan mong gumamit mga formal na salitang tiyak at malinaw.
Ang N naman ay norms o mga pamantayan o inaasahan sa usapan. Dito, tinitingnan natin ang mga kaugalian na sinusunod ng mga kalahok sa usapan. Halimbawa, sa isang formal na pagtitipon, inaasahan na ang mga kalahok ay magpapakilala bago magsimula ng usapan bilang simbolo ng respeto. Panghuli ay G para sa genre o uri ng diskurso. Dito, tinitingnan natin kung anong klase ng komunikasyon ang ginagamit. Ito ba ay pagsasalaysay, paglalarawan, paglalahad, o pangangatwiran? Halimbawa, ang genre ng isang business report ay paglalahad, kaya ang iyong wika ay dapat malinaw, tuwiran at nakatuon sa layuning magbigay ng resulta.
Ngayon, narito ang kabuuan ng Speaking Paradigm ni Dell Hymes. S. Setting. B. Participants. E. Ends. A. Act Sequence. K. Key. I. Instrumentalities. N. Norms. G. Genre. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, mapahuhusay natin ang ating kakayahan sa pakikipagtalastasan. Sa susunod, maaari mong ilapat ang paradigma na ito sa bawat sitwasyon upang maging mas epektibo ang pagpapahayag at pakikipag-usap. Maraming salamat sa panonood mga kaipahayag. Paalam!